Sinasalaula ito. Ha? Ginagawang iyan. Oh. Eh, makakapal ang mukha dyan, ha? Huwag kayo iihi rito, ha? Ang mukha nyo, dito pa kayo may ihi.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Mga kayan, Maria Payo Street, ha. Ito ha. Uh, kasama natin ang uh, Engineering Department at Highway uh, Division Flood Control, syempre. At punong-puno na yung uh, truck natin. Uh, pili ko uh, uh, last na to. Tapos, uh, ano oras na din? Alas dose na din mga kayon, no? So, oras na para manangalian. Ito, mukhang iniiyan to. Tinatambayan ng uh, ihi.
Gawad! Sige, halika kayo. Ate! Ito, ha? Ito. Sinasalaula ito. Ha? Ginagawang iyan. Oh. Sino ba malapit dito? Kuha nga kayo tubig dyan. Ate, tingin sa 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 tubig. Ako na maglilinis dito. Tayo, sa laula, oh. Ginagawang iiyan, oh.
Wala na.
Kawawa naman si chairman, oh. Dito, pag nakita ko rito, may nagano rito ng sidecar, kukunin ko. Ha?
Hello, ayan na po, si Chairman na po naglilinis, mga kalidi.
Hindi, sasali ko si chairman yung sa pa beautification ng barangay.
Chairman, Chairman, may tawag po sa inyo, Chairman.
Okay, tubig, tubig, saka sabon. Sige na.
Mapanghi, Chairman.
Baho.
Di ba yung kanin?
Hintay ka na doon, pakain na sila.
Tingnan mo ito, oh. Siya mismo nasusuka.
Sabon, sabon, sabon.
Kita mo? Siya, siya nasusuka kasi siya ihi ng ihi dyan. Doon, oh, may lagay ng basura ron natin, oh. Ayun, oh.
Kadalasan mga ginagamit yan eh, sa mga
Mga kayon, tinambakan na ng basura itong uh, itong mga metro ng tubig. Kagawad, puro basura itong metro ng kagawad.
Mga standby dito, tsaka yung mga nagsa-sidecar. Hindi dapat kagawad, ano yun yun?
Punong-puno din eh.
Ah, oo, mga salbahe.
Mga balatubay Kaya sabi mo,
Tingnan mo, bumula yung Zonrox.
Hindi kinaya, Jay.
Hindi kinaya. Hindi kinaya ng Zonrox.
<laughs> Nag-react eh.
Nag-react agad eh. Oh. Oh. Eh, makakapal ang mukha dyan, ha? Huwag kayo iihi rito, ha? Kakapal na mukha nyo, dito pa kayo may ihi. Kakapal na mukha, eh. Mahihiya kayo.
So yun mga kabes, talagang tinatalo niya yung amoy ng Zonrox. Sobrang pangit. Yung Zonrox, hindi gaano maamoy.
Huwag dito, dito, sa opisina. Ang laro to. Ano yun?
Nagtatalo kung saan nilalagay yung... Tatanggal nyo.
Tanggalin mo na yan dyan! Tanggalin mo yan! Tanggalin mo! Oh, kunin! Di pa rin.
Mga ngayon, kakalabas lang natin sa Maria Payo. Dito tayo sa may Wagas para sitayin ulit ni General Sukat itong mga mga sidecar na nakatampak.
Eh, tayo, eh, halika na. Kapal ng mga mukha ng mga ano rito, tinong baho. Oh, ah, umiihi dyan. Sana maputol ang ari nyo dyan. Pahatak natin. Yun, yun, yung may basura yun. May basura yan, atake nyo. Teka, atake nyo. Yan, yan, atake. Sinasara nyo ba?
Gagawad yan. Gagawad yan mo! Gawad yan! Ano? Gagawad oh!
Tulak nyo na lang.
So yun mga kabet, umapaw yung uh, yung sirang ano, filter.
Hindi, tabi nyo na lang muna. Balikan natin yan. Hindi kaya eh. Ay, labas na lang. Sige, labas.
Hindi, T J, tanggalin nyo muna yung laman, bawasan nyo bago na tulak. Kunin pa mga bato yan. Bawasan nyo. Dito galing yun eh.
Ang daming langaw dito mga
Yan, yan. Lagay mo dyan, yan. Basura nila yan eh.
Ayan, daming mga basura dito.
Dito sa ating engineering po yung mga kasama natin.
Tulong, tulong, ano, Richard.
Basurero. Paalala ko lang
Yan, lagay mo sa gitna para kukuha nyo ng basura yan. Tulungan nyo to, oh! Tulungan nyo!
Ay! Ay! Ay!
Dapat mailagay yan.
Mga kayon, wagas. Ito. Uh, Colonel Maria Payo, uh, Engineering Department, kasama natin pati ang Highway Division Flood Control. Kasama rin natin yan mga kayon. Kung nyo matatanda na ito yung uh, unang-unang uh, team up.
Maria Payo, ito yung ano, umuulan ng pera.
Mga kayo, Wagas Street. Uh, ito nga binabaybay natin syempre. Uh, oras natin, alas dose, pasado na.
Oras na, Joe, alas dose Oh, ito, ito, makain na kami na
Alas dose, pasado. Ito, tinatanggal na lang yung mga lona-lona dito. So kabila, kasama natin ang flood control syempre. Si June Malubay Wax, kasama natin yan, Flood Control Highway Division.
Oh, sa mga taga Maynila, parang awa nyo na, sumunod na kayo.
Ayan. Oh, alright.
Nakikiusap na kami, sumunod na kayo.
So sa unahan ng ating uh, clip, meron tayo dyan mga eleven example ng uh, obstruction galing mismo sa D I L G. Directive order to para sa mga barangay official.
Chairman, Che, doon muna tayo sa inyo. Break time muna tayo.
Okay, Barangay thirty-one, Zone two kay Chairman uh, Tamondong.
Sir, dito muna tayo kay ano, kay
Chairman, Chairman.